Itong binuo natin <laughs> computer. Ito na. Bubuksan na natin habang si Missus ay nagluluto doon. Oh, ba't ayaw? After ten years ng pagsasama namin ng computer na to, sa kasamaang palad, kailangan ko na magpaalam dito kay Cooler Master. Hmm, yun ang pangalan niya, Cooler Master. Dahil sa case niyang Cooler Master. <laughs> Wala, ganun talaga eh. Hindi na supported ng Windows eleven yung C P U natin, yung fourth gen ng Intel, kaya kailangan ko nang mag-upgrade talaga. Kung supported lang to ng Windows eleven eh, hindi tayo magpapalit ng P C kasi kayang-kaya niya pa eh, malakas pa to eh. Pero ganun talaga, kailangan natin mag-move on. Salamat at naging mabait kang P C sa akin. Marami tayong pinagdaanan, ang dami nating nilaro. Dota, ano pa ba? Ang dami, no? Dota, LOL, C S G O, Paladins, Rocket League. Hindi ko na maalala yung iba. Ang dami kasi. Ang dami nating videos na na-edit. Salamat, naging mabait ka sa akin. Pero kailangan na kitang palitan talaga. Ito ang para sa'yo. Final salute. At sa haba-haba ng aking research, eto na. Ito na yung mga gagamitin natin para sa aking susunod na gaming P C. After ten years, nag-decide na ulit akong bumuo ng P C dahil nga hindi na supported yung old P C natin para sa Windows eleven. Meron na tayong graphics card. Ito yung luma kong graphics card. Sana mapalitan ko rin. Pag nabenta ko na itong luma kong graphics card, bibili ako nung R X sixty-six hundred. A M D R X sixty-six hundred ata yun. Basta mga ganun. Ito naman yung motherboard natin. P C I E four ready na to. Ito yung pinaka-minimum requirements natin, at least P C I E four. Tayong power supply. Meron tayong M dot two S S D, tsaka meron tayong, syempre, memory. Salamat nga pala kay Boss J B sa memory na to. Hindi ko na to binili, bigay niya lang. Pati itong case natin na Dark Flash D L M twenty-two. Sa kanya rin galing to. Hindi na, hindi na rin natin to binili. Boss J B, shout out sa'yo. Kaya tara na, simulan na natin.
Una nating isi-set up tong motherboard. Hawak-hawak lang tayo sa bakal, baka ma-static tayo, masira. Nakalagay na rin dito sa ating motherboard na A M D Ryzen five thousand, ready na to. Siguro yung BIOS nito hindi na natin i-update. Kasi ready na siya eh. Ano bang laman na ito? Ito yung I O shield. Yan lang yan. Mga kable-kable. C D. Hindi na natin kailangan itong mga to. Manual. Ano ba itong mga to? Tornilyo ng mga M dot two. Bilang natin to. At syempre, teka lang. Ba't parang hindi naka-tape to, no? Binalik ba to? Yan! Ito na yung ating motherboard. Parang bukas siya. Di ba dapat may ano to? Hawak sa bakal. Make sure lang na ano, hindi tayo ma-static. Una nating i-install yung processor. Processor. Ang ganda ng board na to. Mayroong cover-cover yung mga, ano ba yan? <laughs> Mga capacitor ba tawag dyan? Kalimutan ko na. Ang tagal ko nang hindi bumubuo ng P C. Kaya parang naninibago pa tayo ulit. Pero wala tayong magagawa. Kailangan natin gawin to. Kaya pala napili ko tong Ryzen kasi mura. Talagang nagtitipid tayo sa budget. Ito murang-mura nung nabili natin sa Amazon nung Black Friday. seventeen thousand yen lang ata to. Tandaan lang lang. Kinakabahan pa ako. Titignan lang natin yung arrow. Yan. Tatapat lang natin yung arrow nung ito, processor dun sa arrow na nasa board. Tanggalin muna natin to. Itong parang lock niya. Yan. Tapos, lalagay lang natin. Dahan-dahan. No need to force it. Sabi nga nila, pag nalapat na, lock natin. Okay, yun na yun. Good. Tatanggalin lang muna natin tong, hindi ko alam kung anong tawag dito. Tatanggalin natin to para ma-install natin yung C P U fan. To. Tatanggalin natin to. Ilalagay na natin itong processor na C P U fan. Okay, magandang ayos na ito. Ganito, no? Kasi nakatayo siya. Yan. Opposite dapat yung paglagay natin, di sa isang side para ma-balance. two, three, four. Okay na yan. Matibay na yan, matibay na. Tapos ito, saan ba ito? <laughs> Hanapin lang natin yung C P U fan. Wow.
Medyo matagal nang na-stuck sa atin tong memory na to, kaya kailangan nating linisan gamit ang eraser. Scrub, scrub lang ng konti. Yan. Sa tingin ko malinis na yan. Itong memory na to, hindi naman to papasok pag mali yung lagay mo. Ilalagay natin siya sa may number two eh. A one tsaka B one. Yan. Pares to. Hindi pwedeng ano. Konting diin lang, maririnig mo yung click na sound. Okay na yun. Hmm, yan. Pag narinig mo na yung click na sound, okay na yun. Tapos, anong susunod natin? S S D. Paano ito buksan? Oh, may takip din pala to. Ito yun. S S D natin. Mayroon siyang kasamang ano, heatsink. Pero, kakailanganin pa ba natin to? Dito natin ilalagay sa ano, yung nakalagay M dot two. Tinanggal natin yung nakakover dito. Tapos, mayroon siyang, tatanggalin lang natin tong, yan. Pasok muna natin to. Yan. Oops, pumasok. Mm. Tatabi na muna natin to. I-ready na natin tong, itong ano, ha, ating C P U case na bigay ni Boss Jeremy. Na-install ko na yung mga fan. Lalagay lang natin to power supply. Bago pala natin <laughs> ilagay yung power supply, ilalagay muna natin yung motherboard. Kailangan natin to, itong I O shield. Yan, kailangan lang natin ilapat ng maigi. Maririnig mo naman na maglalak yan. Nakikita nyo yung mga tornilyo dito. Ito yan. Diyan natin ikakabit yung motherboard. I-align lang natin doon sa butas ng ating motherboard. Yan, yung mga yan. I-align lang natin. Naiayos na natin yung mga <laughs> lagayan ng tornilyo. Pwede na natin isalpak tong motherboard. Salpak na natin. Dito natin hawakan. Matibay yan. Okay na yung motherboard. Ilalagay na natin yung power supply. Bronze Power Supply by Corsair. Ang bigat! Siyempre, dapat nasa ilalim itong ano na to. Airflow niya, airflow. Oops, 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 oops. Okay. Huwag mo sabihin walang tornilyo to. Huwag mong sabihin. Sinabi niya. Wala nga. Buti na lang mayroon mo tayo mga spare. Mayroon pala tayo na ito. Gamitin na lang natin.
At tapos na nga nating i-assemble yung ating P C. Ito na ang moment of truth. Titingnan natin kung gumagana itong binuo nating <laughs> computer. Nakakakaba din pala, no? Ang tagal na akong hindi bumubuo ng computer eh. Kaya parang kinakabahan tayo. Ito na. Bubuksan na natin habang si Missus ay nagluluto doon. Oh, ba't ayaw? Hindi naka-on. Hindi pala naka-on. Ito na. One, two, three. Gumana! Gumana! Ayun, gumana naman siya kaya panahon na para install natin yung ating Windows tsaka yung mga games na lalaruin natin. Sabak agad, walang, wala nang warm up, warm up. Dadaanin nga naman ako sa gilid, alam mo yung weakness ko eh. Sabi ko na nga ba eh. Go, I fell for that sana. Mm. Ay! Wrong pass. Science. Science. Ayun oh. Hindi nakita. Ay. Ay! Ay! Mali. Ay, tama. Ah! <laughs> Naisang ko siya! Nadadali talaga ako dun sa gilid-gilid na yun. Ayan.
Meron tayong... Ito, hindi ako magaling dito.
They hit a checkpoint. Now might be a good time to stop. Better stop that vehicle!
I see them.
It's now or never! Stop them!
Kakabuhay ko lang!
Judge, jury, executioner!
Oh!
Well, you can't expect to win them all.
Time to get shot all over again. Terrible manners.
First blood.
Sino binabato ko dito? Ano ba sa likod? Ano tao sa likod? Dito siya.
My armor.
Bago, nakalimutan ko. Uy!
I'll be back after.
Grabe naman! Kala mo pa?
Better already.
Hina ng iyo. Ay! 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 Sayang S. Yata yung dito. Yata. Kita niya. Oh, gano'n ka.
Time to get shot all over again.
It's overtime.
Thanks, love.
Ng laban.
We are stronger together. Victory! Friends, help me push!
Panalo, panalo, Brad. Ayos ba yung muko? Ayan, nakita nyo naman yung bago nating setup. Yan, malapit lang sa kusina. Tsaka, <laughs> sige, pwede kang dumaan. Yan, setup ko. Computer, kainan, tsaka kusina. Para ano na, isang lakaran na. Hindi pa pala ako nakapaghugas. Maghuhugas muna ako pagkatapos na ito. Very smooth yung pag-games natin. Mm-hmm. Ganun-ganun na lang. Baka gusto nyo magpabuo ng P C sa akin, comment down below na lang. Baka <laughs> kontakin nyo na lang ako dyan. Para sa Japan lang to ha. Hindi ko, <laughs> hindi ako pwedeng gumawa sa Pilipinas kasi malaki shipping nun. Yan, ang ganda talaga. Talagang nakikita mo yung mga ilaw-ilaw. Yan o. Kaya hanggang sa susunod na mga ano, games. Sana i-add nyo ko kung nilalaro nyo yung mga games na nilalaro ko. I-add nyo ko at ako ang magpapatalo sa inyo. Hanggang sa muli. Salamat!
We are stronger together.
Putang.